Hello, everyone.
Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, pag-usapan natin ang isang hindi gaanong kilalang superfood na puno ng benepisyo, Ora Pro Nobis. Tuklasin natin kung paano mo ito maiaangkop sa iyong araw-araw na buhay upang mapabuti ang iyong kalusugan.
Tara na.
Ang halaman na Ora Pro Nobis, na kilala sa siyentipikong pangalan na Pereskia aculeata, ay isang kaakit-akit na uri na nakakuha ng atensyon, hindi lamang ng mga botanist, kundi pati na rin ng mga kusinero, nutrisyonista, at mga taong interesado sa mga natural na pamamaraan ng pagpapagaling. Nagmula ito sa Timog Amerika, lalo na sa Brazil, at madalas itong hindi pinapansin ngunit mayaman ito sa kasaysayan ng kultura at may makabuluhang halaga sa nutrisyon na nararapat tuklasin at ipagdiwang. Ang unang bagay na kapansin-pansin sa Ora Pro Nobis ay ang hisura nito. Ito ay isang cactus na, kabaligtaran na marami sa mga kamag-anak nito, ay walang tinik kundi may mga madilim na berde, makatas na dahon. Madalas itong ginagamit sa mga hardin at gulayan, hindi lamang dahil sa ganda nito, kundi pati na rin sa tibay at kakayahang umangkop sa iba't ibang uri ng lupa at klima. Ang Ora Pro Nobis ay isang perennial na halaman, na nangangahulugang maaari itong mabuhay ng maraming taon, naglalabas ng mga dahon at bulaklak sa buong buhay nito. Sa kasaysayan, ang Ora Pro Nobis ay ginamit ng iba't ibang katutubong kultura at mga tradisyonal na komunidad sa Brazil. Ang pangalan nito, na sa Latin ay nangangahulugang "mangyaring ipanalangin kami," ay sumasalamin sa kahalagahan nito sa relihiyon at espiritual na aspeto. Ang halaman ay madalas nakaugnay ng mga pamamaraan ng pagpapagaling at wellness, ginagamit sa mga infusion, tsaa, at iba't ibang putahe. Ang mga dahon nito ay mayaman sa protina, bitamina, at mineral, na ginagawang isang mahusay na opsyon upang idagdag sa dieta, lalo na sa mga rehiyon kung saan maaaring limitado ang access sa iba't ibang pagkain. Sa nutrisyon, ang Ora Pro Nobis ay isang tunay na hiyas. Ito ay mayaman sa protina, na naglalaman ng hanggang 25% ng komposisyon nito sa protina, na ginagawang isang viable na alternatibo para sa mga nagnanais na dagdagan ang kanilang pagkuha ng protina nang hindi lamang umaasa sa mga pinagmumulan ng hayop. Bukod dito, ang mga dahon ay isang magandang mapagkukunan ng fiber na nakatutulong sa kalusugan ng pagtunaw. Ang nilalaman ng mga bitamina, tulad ng bitamina A at bitamina C, ay isa pang mahalagang aspeto, dahil ang mga bitamina ito ay may mahalagang papel sa pagpapalakas ng immune system at pagpapabuti ng kalusugan ng mata. Ang paggamit ng Ora Pro Nobis sa pagluluto ay kasing iba-iba ng mga katangian nito sa nutrisyon. Ang mga dahon ay maaaring kainin ng hilaw sa mga salad, igisa bilang pang-ulam, o kahit gamitin sa mga sopas at pie. Ang lasa nito ay banayad at madaling maiaangkop sa iba't ibang putahe. Ang pagiging versatile nito ay ginagawang isang mahusay na opsyon para sa mga nagnanais na malusog at masustansyang dieta. Bilang karagdagan sa mga katangian nito sa pagkain, ang Ora Pro Nobis ay kilala rin para sa mga katangian nitong medical. Tradisyonal na ginagamit ang mga dahon upang gamutin ang iba't ibang kondisyon, kabilang ang mga problema sa pagtunaw, pamamaga, at kahit upang pasiglahin ang paghilom ng sugat. Naniniwala ang mga tao na ang mga bioactive compounds na naroroon sa halaman ay may mga antioxidant at anti-inflammatory effects na nakatutulong sa pangkalahatang pagpapanatili ng kalusugan. Ang kasikatan ng Ora Pro Nobis ay lumalaki sa mga nakaraang taon, lalo na sa muling pag-usbong ng interes sa mga lokal at tradisyonal na pagkain. Sa isang mundo kung saan ang industrialization at globalization ay nagdala ng homogenization ng mga gawi sa pagkain, ang muling pagtuklas sa mga katutubong halaman tulad ng Ora Pro Nobis ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagpapahalaga sa biodiversity at lokal na kultura ng pagkain. Ang halamang ito ay hindi lamang pagkain, kundi isang simbolo ng katatagan at pag-angkop, na sumasalamin sa kakayahan ng mga komunidad na manatili at umunlad sa pagkakasundo sa kalikasan. Gayunpaman, mahalaga na ang pagtatanim ng Ora Pro Nobis ay isinasagawa sa isang napapanatiling paraan. Tulad ng anumang halaman, ang labis na pagsasamantala ay maaaring humantong sa pagkasira ng tirahan at pagkawala ng biodiversity. Sa makatuwid, mahalaga na ang mga nagtatanim at mga mamimili ay magpatibay ng mga gawi na iginagalang ang kapaligiran at tinitiyak ang pangangalaga ng mahalagang species na ito. Mga benepisyo sa kalusugan ng halamang Ora Pro Nobis. Ang Ora Pro Nobis ay isang halamang katutubo sa Timog Amerika, lalo na sa Brazil, kung saan ito ay pinahahalagahan para sa parehong mga katangiang nutrisyonal at medical. Sa kasamaang palad, madalas itong hindi pinapansin at nalilimutan sa gitna ng iba pang mas kilalang mga halaman. Gayunpaman, mahalaga na simulan nating kilalanin ang halaga ng halamang ito at isama ito sa ating pang-araw-araw na dieta, hindi lamang upang tamasahin ang mga katangian nito, kundi upang mapanatili rin ang biodiversity at lokal na kultura ng pagkain. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng Ora Pro Nobis ay ang mataas na nilalaman nito ng protina. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga dahon nito ay maaaring maglaman ng hanggang 25% na protina sa kanilang komposisyon. Ang aspekto ito ay lalo na mahalaga sa isang mundo kung saan ang paghahanap para sa mga alternatibong nakabatay sa halaman sa mga pinagmumulan ng protina mula sa hayop ay lumalaki. Sa tumataas na kamalayan tungkol sa mga epekto ng produksyon ng karne sa kapaligiran, ang Ora Pro Nobis ay lumilitaw bilang isang mahusay na opsyon para sa mga nagnanais na dagdagan ang kanilang pagkuha ng protina sa isang malusog at napapanatiling paraan. Bilang karagdagan sa mga protina, ang Ora Pro Nobis ay isang mayamang pinagkukunan ng mga mahahalagang bitamina at mineral. Ang mga dahon nito ay puno ng bitamina A, na mahalaga para sa kalusugan ng mata, at bitamina C, na may mahalagang papel sa pagpapalakas ng immune system. Ang pagkakaroon ng mga mineral tulad ng bakal at kalsiyum ay ginagawang mahalagang kaalyado ang halamang ito sa pag-iwas sa mga nutritional deficiencies, lalo na sa mga dieta ng vegetarian at vegan. Ang kombinasyon ng mga nutrient na ito ay ginagawang mahusay na karagdagan ng Ora Pro Nobis sa kahit anong pagkain, na nakakatulong sa isang balanseng at masustansyang dieta. Isa pang mahalagang benepisyo ng Ora Pro Nobis ay ang potensyal nito bilang isang ahente na anti-inflammatory. Ipinapakita ng mga pananaliksik na ang mga dahon ng halamang ito ay naglalaman ng mga bioactive compound na maaaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. Ang talamak na pamamaga ay naugnay sa iba-ibang kondisyon sa kalusugan, kabilang ang mga sakit sa puso, diabetes, at maging kanser. Sa makatuwid, ang pagsasama ng Ora Pro Nobis sa dieta ay maaaring maging isang epektibong estratehiya para sa pagpapalakas ng pangmatagalang kalusugan at pag-iwas sa mga sakit. Bukod dito, ang Ora Pro Nobis ay kilala para sa mga katangian nitong antioxidant. Ang mga antioxidant ay mga substansya na lumalaban sa mga free radicals sa katawan, pinoprotektahan ang mga selula mula sa oxidative stress at maagang pagtanda. Ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa antioxidants, tulad ng Ora Pro Nobis, ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng selula at pag-iwas sa mga degenerative diseases. Maaari ring makinabang ang kalusugan ng pagtunaw mula sa pagkonsumo ng Ora Pro Nobis. Ang mga dahon nito ay magandang pinagkukunan ng fiber, na mahalaga para sa wastong paggana ng sistema ng pagtunaw. Ang fiber ay nakatutulong sa pagregulate ng pagdumi, na pumipigil sa mga problema tulad ng constipation at nagsusulong ng malusog na flora ng bituka. Ang mabisang pagtunaw ay mahalaga para sa pagsipsip ng mga nutrient at pangkalahatang kagalingan ng katawan. Bilang karagdagan sa lahat ng mga benepisyong nutrisyonal at pangkalusugan, ang Ora Pro Nobis ay isang maraming gamit na halaman sa kusina. Ang mga dahon nito ay maaaring kainin ng hilaw sa mga salad, lutuin sa mga stir-fry, kahit na isama sa mga sopas at pie. Ang kakayahang ito ay ginagawang masarap at masustansyang karagdagan ang Ora Pro Nobis sa kahit anong pagkain. Ang pagsasama ng halamang ito sa dieta ay hindi lamang nagpapayaman sa panlasa, kundi nagbibigay din ng makabuluhang tulong sa kalusugan. Sa kasaysayan, ang Ora Pro Nobis ay ginamit ng iba't ibang katutubong kultura sa Brazil at kaugnay ng mga praktis ng pagpapagaling at wellness. Ang pangalan nito, na sa Latin ay nangangahulugang, "mangyaring ipanalangin kami," ay sumasalamin sa kahalagahan ng halamang ito sa espiritualidad at tradisyonal na medisina. Ang mga komunidad na gumagamit ng Ora Pro Nobis ay kinikilala ang halaga nito, hindi lamang bilang pagkain, kundi bilang isang natural na lunas para sa iba't ibang kondisyon sa kalusugan. Gayunpaman, mahalaga na ang pagtatanim ng Ora Pro Nobis ay isinasagawa sa isang napapanatiling paraan. Tulad ng anumang halaman, ang labis na pagsasamantala ay maaaring humantong sa pagkasira ng tirahan at pagkawala ng biodiversity. Sa makatuwid, mahalaga na ang mga nagtatanim at mga mamimili ay magpatibay ng mga gawi na iginagalang ang kapaligiran at tinitiyak ang pangangalaga ng mahalagang species na ito. Paano isama ang halamang Ora Pro Nobis sa iyong diet?
Una, alamin muna natin ang kaunti pa tungkol sa Ora Pro Nobis.
Ang halamang ito, na katutubo sa Brazil, ay mayaman sa protina, bitamina, at mineral. Ang mga dahon nito ay isang mahusay na pinagkukunan ng mga mahahalagang nutrisyon, na ginagawa itong isang mahalagang karagdagan sa anumang pagkain. Gayon, ang tanong ay, paano natin maipapasok ang halamang ito sa ating diet ng praktikal at masarap? Isa sa mga pinakasimpleng paraan upang isama ang Ora Pro Nobis sa iyong diet ay ang paggamit ng mga dahon nito sa mga salad. Maaari mong haluin ang mga hilaw na dahon sa iba pang sariwang gulay, tulad ng kamatis, karot, at litsugas, at timplahan ng olive oil, lemon, at asin. Hindi lamang nito pinapataas ang natatanging lasa ng iyong salad, kundi nagdaragdag din ito ng protina at nutrisyon sa pagkain. Isang masarap na opsyon ay ang paggamit ng Ora Pro Nobis sa mga stir-fry. Kapag naghahanda ng mainit na putahe, maaari mong idagdag ang mga dahon sa dulo ng pagluluto, na nagpapahintulot sa mga ito na malanta at ilabas ang kanilang lasa. Subukan ang pagsasama-sama nito sa sibuyas, bawang, at iba pang gulay, na lumilikha ng isang makulay at masustansyang putahe na maaaring samahan ng kanin o pasta. Dagdag pa, ang Ora Pro Nobis ay maaaring gamitin sa mga sopas at sabaw. Kapag gumagawa ng sopas, idagdag ang mga dahon kasama ang iba pang sangkap, tulad ng gulay at butil. Ang mga dahon ay magdadagdag ng espesyal na lasa, pati na rin dagdagan ang nutritional value ng pagkain. Isipin ang isang mainit at nakakaaliw na sopas na pinayaman ng mga katangian ng Ora Pro Nobis. Kung gusto mong mag-innovate, maaari mo ring subukang gumawa ng pesto gamit ang mga dahon ng Ora Pro Nobis. I-blend lamang ang mga dahon kasama ang olive oil, mani, keso, at mga pampalasa ayon sa iyong gusto. Ang pestong ito ay maaaring ihain kasama ng pasta, toast, o kahit bilang side dish para sa mga karne. Para sa mga mahilig magbeke, ang Ora Pro Nobis ay maaaring isama sa mga pie at quiche. Kapag gumagawa ng crust, idagdag ang mga tinadtad na dahon sa pinaghalong itlog at keso, na lumilikha na masarap at masustansyang putahe na maaaring ihain sa anumang pagkain. Isang mahalagang tip ay ang pag-aaral kung paano palaguin ang Ora Pro Nobis sa bahay. Ang halamang ito ay madaling alagaan at maaaring itanim sa maliliit na espasyo, tulad ng mga balkonahe o hardin. Ang pagkakaroon ng halamang ito sa kamay ay nagpapadali upang isama ang mga dahon nito sa mga pang-araw-araw na pagkain. Ang kahalagahan ng mga saksi at mga tip sa pagluluto tungkol sa Ora Pro Nobis na may dalawang masarap na resipe. Isang kagalakan na nandito ako ngayon upang ibahagi sa inyo ang mayamang kasaysayan at mga benepisyo ng Ora Pro Nobis, isang halaman na unti-unting nagiging bahagi ng ating mga kusina at mga buhay. Bukod dito, nais kong pag-usapan ang kahalagahan ng mga saksi sa pagpapahalaga sa halamang ito, na isang tunay na pamana ng kultura at nutrisyon. Ang mga saksi, ang mga taong may malalim na kaalaman sa kultura at paggamit ng mga halaman sa pagluluto, ay may mahalagang papel sa pagtuturo sa atin kung paano masulit ang mga yaman na iniaalok ng kalikasan. Sila ang nag-ugnay sa atin sa mga tradisyon, kaalaman, at mga gawi na ipinasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Sa pakikinig sa mga kwento at karanasang ito, matututo tayo hindi lamang kung paano gamitin ang halaman, kundi pati na rin ang kahalagahan ng pagpapanatili at pagpapahalaga dito. Ang Ora Pro Nobis ay isang kahangahangang halaman na mayaman sa mga protina, bitamina, at mineral. Ang mga dahon nito ay isang mahusay na karagdagan sa iba't ibang recipe. At ngayon nais kong ibahagi sa inyo ang dalawa sa aking mga paboritong recipe na itinatampok ang kamanghamanghang halamang ito.
1. Salading Ora Pro Nobis na may quinoa at mga gulay.
Mga sangkap: isa tasa ng nilutong quinoa, isa tasa ng tinadtad na mga dahon ng Ora Pro Nobis,
1 grated na karo.
Isa tinadtad na kamatis, kalahati tinadtad na pipino, katas ng isa limon, olive oil ayon sa panlasa, asin at paminta ayon sa panlasa. Paraan ng paghahanda. Isa, sa isang malaking mangkok, paghaluin ang nilutong quinoa, mga dahon ng Ora Pro Nobis, karot, kamatis, at pipino. Dalawa, sa isang maliit na mangkok, paghaluin ang katas ng limon, olive oil, asin, at paminta. Tatlo, ibuhos ang dressing sa salad at haluin ng mabuti. Ihain ng sariwa bilang pangsideline o pangunahing putahe. Ang salad na ito ay isang pagsabog ng mga lasa at tekstur, bukod pa sa pagiging napakanutritious. Ang quinoa ay nagdadagdag ng karagdagang protina, habang ang Ora Pro Nobis ay nagdadala ng espesyal na lasa at mataas na halaga ng nutrisyon.
2. Ginisang Ora Pro Nobis na may tofu.
Mga sangkap:
200 g ing matigas na tofu, hiniwa sa mga cube. 2 tasa ing mga dahon ing Ora Pro Nobis.
Isa tinadtad na sibuyas. 2 clove ng bawang, tinadtad. Isa kutsara ng langis ng gulay. Soy sauce ayon sa panlasa. Asin at paminta ayon sa panlasa. Paraan ng paghahanda. Isa, sa isang malaking kawali, initin ang langis at igisa ang sibuyas at bawang hanggang maging ginintuang. Dalawa, idagdag ang mga kube ng tofu at lutuin hanggang bahagyang ginintuang. Tatlo, idagdag ang mga dahon ng Ora Pro Nobis at lutuin hanggang malanta. Timplahan ng soy sauce, asin, at paminta ayon sa panlasa. Ora Pro Nobis at ang mga kuryusidad nito. Ang Ora Pro Nobis, na kilala sa siyentipikong pangalan na Nopalea cochenillifera, ay isang succulent na halaman na katutubo sa mga tropical at subtropical na rehiyon ng Amerika, lalo na sa Brazil at Mexico. Ang pangalan nito sa Latin ay nangangahulugang manalangin para sa amin, na agad nang nagpapakita ng kahalagahan nito sa popular na kultura at tradisyonal na medisina. Ang halaman ay kilala sa mga berdeng tinik na dahon nito na mayaman sa nutrients at ginamit sa loob ng maraming henerasyon para sa kanilang mga katangiang medikal. Isa sa mga pinakakaakit-akit na kuryosidad tungkol sa Ora Pro Nobis ay ang komposisyon nito sa nutrisyon. Ang mga dahon ng halamang ito ay isang mahusay na pinagkukunan ng protina, na naglalaman ng hanggang 25% na protina batay sa tuyong timbang. Ito ay kapansin-pansin, lalo na kung isasaalang-alang na maraming mga halaman ang hindi nag-aalok ng ganitong kahalagang dami ng protina. Bukod dito, ang Ora Pro Nobis ay mayaman sa mga bitamina A, C, at B complex, pati na rin sa mga mineral tulad ng calcium, phosphorus, at iron. Ang kombinasyon ng mga nutrients na ito ay ginagawa ang Ora Pro Nobis na isang mahusay na opsyon para sa parehong mga vegetarian at omnivore na naghahanap upang pag-iba-ibahin ang kanilang mga pinagkukunan ng protina. Isang karagdagang kawili-wiling katotohanan ay ang halaman ay labis na maraming gamit sa pagluluto. Ang mga dahon nito ay maaaring kainin ng hilaw sa mga salad, lutuin sa mga sopas, o igisa kasama ng ibang mga gulay. Bukod dito, ang Ora Pro Nobis ay maaaring gamitin bilang sangkap sa mga pie, quiche, at kahit sa mga palaman para sa mga pastry. Ang lasa nito ay banayad at bahagyang matamis, na ginagawang perpektong karagdagan sa iba't ibang mga putahe. Ang pagtatanim ng Ora Pro Nobis ay isa ring bagay na dapat bigyang pansin. Ang halaman ay medyo matibay at maaaring itanim sa iba't ibang uri ng lupa, basta't may magandang drainage. Ito ay mahusay na umaangkop sa mga tuyong, mainit na klima, na ginagawa itong ideal para sa mga tuyo na rehiyon. Bukod dito, ang Ora Pro Nobis ay isang halaman na nangangailangan ng kaunting tubig, na ginagawang isang napapanatiling opsyon sa mga panahon ng pagbabago ng klima at kakulangan sa tubig. Ang pagtatanim ng halamang ito ay hindi lamang nakatutulong sa supply ng pagkain, kundi pati na rin sa konserbasyon ng kapaligiran, dahil tumutulong ito sa pagpigil ng pagguho ng lupa. Isang mahalagang aspeto ng kultura ng Ora Pro Nobis ay ang presensya nito sa katutubong medisina. Sa iba't ibang komunidad, ang mga dahon ay ginagamit upang gamutin ang iba't ibang kondisyon, mula sa mga isyu sa pagtunaw hanggang sa pamamaga. Ang regular na pagkonsumo ng Ora Pro Nobis ay pinaniniwalaang makakatulong sa pagpapalakas ng immune system at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Ang koneksyon na ito sa pagitan ng halaman at tradisyonal na medisina ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapanatili, hindi lamang ng halaman, kundi pati na rin ng kaalaman na nakapaligid dito. Bilang karagdagan sa mga katangiang nutrisyonal at kultural nito, ang Ora Pro Nobis ay isang halaman na sumasagisag sa katatagan at kakayahang umangkop. Sa maraming kultura, ito ay nakikita bilang simbolo ng pag-asa at pagbabagong buhay, isang paalala na kahit sa mga mahihirap na kondisyon, ang buhay ay maaaring umunlad. Ang simbolismong ito ay lalong mahalaga sa mga panahon ng krisis, kapag ang katatagan ng kalikasan ay maaaring magsilbing inspirasyon para sa ating lahat. Para sa mga nais subukan ang Ora Pro Nobis sa kanilang sariling mga kusina, mayroong napakaraming mga resipe na maaaring tuklasin. Mula sa mga sariwang salad hanggang sa mga mainit na putahe, ang kakayahang umangkop ng halamang ito ay nagpapahintulot na ito ay malikhaing maisama sa iba't ibang mga menu. Halimbawa, ang isang simpleng salad ng Ora Pro Nobis ay maaaring maging isang masustansyang at makulay na pagkain, habang ang isang stir-fry na may halo na mga gulay ay maaaring maging isang nakakaaliw na pagkain para sa hapunan ng pamilya. Sa konklusyon, ang Ora Pro Nobis ay higit pa sa isang halaman. Ito ay isang tunay na kayamanan ng kalikasan na nag-aalok sa atin, hindi lamang ng nutrisyon, kundi pati na rin ng kasaysayan, kultura, at inspirasyon. Habang sinasaliksik natin ang iba't ibang paraan upang gamitin at pahalagahan ang halamang ito, dapat din nating tandaan ang kahalagahan ng pagpapanatili ng ating mga tradisyon at kaalaman ng ating mga ninuno. Naway magkaisa tayong lahat upang itaguyod ang pagtatanim at paggamit ng Ora Pro Nobis sa ating mga buhay. Kinikilala ang halaga nito, hindi lamang sa mesa kundi pati na rin sa kultura at kalusugan ng ating mga komunidad. Kaya, nagustuhan ba ninyo ang mga tip? Ang pagsasama ng Ora Pro Nobis sa inyong pang-araw-araw na buhay ay maaaring maging madali at masarap. Simulan ang eksperimento at maranasan ang mga benepisyo sa inyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ibahagi ang inyong mga recipe sa amin sa mga